Pinagtibay sa ginanap na forty-first Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan noong November twenty-six, twenty twenty-four ang kahilingan ni Governor Aurelio Matias Umali na lumagda sa kasunduan sa pagitan ng Barangay Maria Teresa Cabanatuan City at Barangay Imelda Valley, Palayan City para sa pagkakaloob ng tulong pinansyal na ilalaan sa mga proyektong pang-imprastruktura. Inaprubahan ng one million pesos na financial assistance ng Barangay Maria Teresa na dadalhin para sa pagsasaayos at pagpapagawa ng kanilang mga drainage canal. Ayon kay Provincial Engineer Marlon Hernandez, isa sa mga problema ng naturang barangay ang madalas na pagbaha dahil sa mga sirang drainage canal, kaya't minabuti ng punong lalawigan na makipag-ugnayan sa nasabing barangay upang masolusyonan ang suliranin at makaiwas sa mga baha.
Yung mga street po nila maiayos natin dahil pag bumabaha po, na problema din po ng, ng barangay yung baha doon sa kanilang mga streets. Kaya minabuti po ng ating punong lalawigan na magkaroon po ng ugnayan dito sa pamunuan ng barangay ng Maria Teresa para po matulungan sila at makapigay, makapagbigay ng one million na assistance sa kanila para po doon sa pagpapagawa ng kanilang drainage.
Samantala sa Barangay Imelda Valley, Palayan City, Nueva Ecija, pagpapagawa naman ng Farm to Market Road na nagkakahalaga ng six million five hundred thousand pesos ang inaprubahan. Ayon kay Barangay Captain Jocelyn A. Del Rosario, ang Farm to Market Road na proyekto ay makatutulong upang mas mapadali at mas maging maayos ang pagdadala ng mga magsasaka sa kanilang mga inaani patungo sa merkado.
Akin pong hinihiling na sana po ay kami ay mapagkalooban po para sa aming concreting ng farm to market road na nagkakahalaga ng six point five million upang ang aming mga magsasaka po ay mapabilis po at mapadali po ang pagdala sa merkado ng kanilang mga pananim po.
Kasama sina Jeff Gonzalez at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.